Pwede yun, di ba? Pag sinabing mass media,
Topic on Charlie.
TV, radio, news, yun ba?
Bakit?
Salita ka naman, Oliver.
Mass studies. Tsaka, ano,
Ayun o, ayun o. Tingnan natin yung iba nating group mates. Kung ano ginagawa.
Tingin ka naman, Nicole. Hey. Tingin ka naman dito.
Tingin ka naman, tingin ka naman.
Dito, tingin ka naman dito.
Tingin ka lang, hindi ko kukunan, oh.
Tingin ka lang. Arte mo.
Tingin mo. Tingin mo.
Hoy, tingin ka naman.
Oo, talagang gusto ma-upload sa camera.
Oh, tingin ka naman dito.
Ah, serious.
Hersi. Pogi mo. <laughs> Eh, isa pa to. Feeling naman siya. Hoy, Erika. Feeling nito, kala mo naman ikaw.
Wala, ayaw, ayaw talaga. Sila Gerson na lang.
Yabang nito, ako na lang, ako na lang.
Sila Gerson. Ako na lang. Ma'am, oh.
Dami mo.
Ma'am, harap kayo. Ito wag yung kamay mo. Kunin natin.
Ay, sorry. Sorry, sorry ah.
Kunin natin sila.
Sorry.
Tangina, magkakita tayo, gago.